Nakikita ko ang anointing na dumadaloy sa iyo, mga himala na nagaganap habang ikaw ay nananalangin at habang ikaw ay nagsasalita tungkol sa Kanya. Habang ibinabahagi mo ang iyong patotoo, nakikita ko ang mga tao na umiiyak at nadadala ng pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan mo. Mapuno ka nawa ng kapangyarihan ng Diyos. Naway kumalat ang revival na ito ng makapangyarihan sa pamamagitan mo.
Hi, ako si Reyna mula sa Manila, Philippines. Mahigit na 40 years na akong Kristiyano, ngunit nakikipaglaban ako sa depresyon, pagkabalisa, takot at kawalan ng pag-asa. Nahulog pa ako sa kasalanan ng panonood ng pornografiya at nagkaroon ng maruruming pag-iisip at nagkaroon rin ng atraksyon sa kapwa ko babae. Kahit na Kristiyano na ako, namuhay ako ng dobleng buhay at isa pa akong worship leader nito. Sinubukan kong gawin ang self-deliverance, ngunit walang nangyari. Sumubok na rin ako sa iba't ibang mangangaral upang ipanalangin ako para sa aking kalayaan, pero wala ring nangyari. Dahil sa matinding pagkauhaw ko sa Diyos, napanood ko ang isang video ni Apostle Kathryn at nagulat ako nang ipag-pray niya ang isang worship leader na mayroong spirito ng pagkapipi. Na sa aking harapan ay nakita ko ang worship leader na nanginig at habang siya ay pinapanalangin ni Apostle Kathryn ay bigla siyang nakapagsalita at umawit muli sa Panginoon. Napuno ng pag-asa ang aking puso. Kung nagawa ito ng Diyos sa kanya, magagawa rin ito ng Diyos para sa akin. Pinanood ko ang mga himala sa Zoom ni Apostle Kathryn. Sinunod ko ang kanyang mga payo, ang ipahayag at talikuran ang lahat ng nais kong mawala sa aking buhay. Matapos ng aking pagre-renounce, sa isang panalangin lamang, sa isang mass deliverance prayer, nang sabihin niyang inuutusan ko ang lahat ng demonyong nakakapit sa anumang itinakwil ninyo na umalis.
Lahat ng espiritung demonyo na nakakapit sa anumang itinakwil ninyo, dapat kayong umalis sa pangalan ni Jesus.
Bigla akong dumighay ng napakahaba, pinakamatagal na pagdighay sa buong buhay ko. Pagkatapos noon, alam kong may nangyari. Alam kong iba na ako. Dahil biglang nawala ang depresyon, hindi na ako malungkot, napuno ako ng pag-asa. Oo't nariyan pa rin ang mga problema. Pero hindi ko maunawaan. Mayroon akong kapayapaang hindi kayang ipaliwanag. At may isa pang nangyari. Tumigil na ako ng panonood ng pornografiya. Ang gapos ng maruruming pag-iisip at kahalayan ay tuluyang nawala. At ngayon, 3.5 taon na akong malaya.
At nananatili akong nag-aalab para kay Jesus. Patuloy na gumaganda at gumagaan ang buhay dahil sa revival na ito. Kaya Apostle Kathryn, maraming salamat sa iyong pagsunod sa Diyos. Inantay kita ng 40 taon upang lumaya sa 40 taon ng pagkakaalipin. At sa isang panalangin lamang mula sa isang dalisay, anointed, tunay na lingkod ng Diyos, ang ganap na nagpalaya sa akin. Tunay ngang ang mga susi ng kaharian ay nasa iyong mga kamay. Ginagalang kita at binabalik ko ang papuri sa Diyos.